Dumako muna tayo sa China. Nakahanda na ang mga atletang Pinoy na sumabak sa pagbubukas ng nineteenth Hangzhou Asian Games na gaganapin sa China ngayong taon. Ang iba pang mga paghahanda at kaganapan sa nalalapit na opening ceremony, alamin sa ulat ni Mark Fetalco, live mula sa China. Mark?
Dominic, puspusan na ang mga paghahanda dito sa China para sa gaganaping nineteenth Hangzhou Asian Games. Nakahanda na ang nasa mahigit limampung sports venue hindi lang sa Hangzhou, kundi maging sa mga kalapit probinsya. Mahigpit din ang pinatutupad na seguridad sa lugar. Isa-isa na rin nagsisidatingan ang mga atletang kalahok sa Asian Games mula sa iba't ibang bansa sa Asia. Maaga ring inihanda ng organizer ang Athlete Village kung saan mamamalagi ang mga atleta sa loob ng ilang linggo. Gayon din ang International Broadcast Center para sa lahat ng miyembro ng media na magko-cover ng event. Gaganapin ang opening ceremony ng nineteenth Asian Games sa September twenty-three at magtatapos sa October eight. Ayon sa Philippine Olympic Committee, lilipad ang Philippine team dito sa China sa Martes. Sa kabuuan na sa halos apat na raang atletang Pinoy ang planong ipadala ng Pilipinas para sa Asian Games ngayong taon at umaasa makakapag-uwi ng medalya sa iba't ibang sports, lalo na sa weightlifting, boxing, swimming, esports at maging sa martial arts. Dominic, mula dito sa Beijing, ay magkakaroon tayo ng pagkakataon na pumunta sa Hangzhou para i-cover ang nineteenth Asian Games. Sa tulong na rin niya ng C I P C C at ng C M G Filipino Service. Kaya sa mga susunod na araw ay inaasahan makapagbigay pa tayo ng karagdagang detalye kaugnay sa Asian Games. At yan na muna pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dominic.
Maraming salamat, Mark Fetalco. Ingat ka dyan.